Namin kahit ubusin mo pa yan.
Gano'n ka, tapos picture ka na mo yan.
Ate na niyo si Uncle yung isang kalang.
Oh, may isang kalan dun, oh.
Isang kalang.
Ah, isang kalan dyan. Kala ko isang kalan.
Sige, picturean mo. Yee! Video ba yan, video?
Hmm. Dali na rin yan.
<laughs> Oh, dayo, dayo ako mo. <laughs> Diba?
Naglagay ka, ka kasi mantika.
Kamay. Ay, tangina.
Tapos hindi pala sa atin ito ano.
Ay, ano, patay kita nito.
<laughs>
Tapos hindi sa atin pala ito ano. Kasi, sabi, oh, tapos eh.
Katay kayo, nakatay eh.
Ay, bahala kayo. Ako po, ako ano lang, tagasunod lang sa matataas ang, ang, ang taas.
Patay gutom si Icho ko.
Ang ina patay gutom pa rin bata na yun eh.
Bigyan mo muna kasi sila. Hindi ka maubusin. Marami, marami to.
Hindi baga marunong mag-una ng babae ah. Ang una niya tiyan niya.
Oh, ayun lang ang unahin ko yung babae.
Tama.
Hindi na matay yun. Ah, unahin ko muna kung may lakas pa ako. Wala lang akong lakas ay, sawa na.
Hindi. Sarap to siya sa isang lagay, tapos nanonood ka ng T V. Midnight na.
Bakit napatunayan nyo kung lalaki yan? Babak, babaki yan.
Sino?
Si Desa. <laughs> Aray ko. <laughs> Parang katabaga na.
Uy, kayo nahiya ka lang kumain mamaya pagka wala ng video, nasalo ka na din eh.
Mundi naman.
Salo yung pisteng yan ah.
Pero papakita mo sa kamay nila ang ganyan ang itsura namin dito.
Dayo.
Hawakan mo.
Okay lang.
Tingin nga.
Bakit sila?
Tingin. Dayo.
Makakakain lang sila nito pag may bayad.
Kuha mo nga ako.
May ka dyan. Oo, video-video ko dyan oh. Namimiss ka daw ni Lyra.
Ay, magtabi kita ron ba?
May number sa iyo.
Baka sabihin mo, hindi na natin siya tinirhan. Pa paano natin? Pasuyo natin mamaya kung sakali magalit.
Si Desa. Ata. Nag-text sa'yo. Ha?
Bakit nang dadala? Sarili. Sino ba putang ina mo?
Bakit?
Ang dati mo asawa.
Hindi nag-text sa'yo?
Ang damot ba ganun? Eh.
Ano nag-text sa'yo?
Mm.